Pang YouTube Kids. Hindi pwede yung YouTube lang kasi marami mga pang-bad doon na mapapanood mo eh.
Kuya Baki!
Oh!
Kuya Baki, may suyo nga lang saglit. Akit ka muna.
Ay, Yvo, dapat yung pinapanood mo yung mga...
YouTube ka. Oo nga, yung Raffy Tulfo.
O yun, mga Raffy Tulfo, yung mga chismis-chismis, mga away, mga ganun dapat talaga natin.
Yung mga away. Maganda yun.
Mga away, mga ganun.
Tara! Kasi oo, away, away, chismis. Oh, bilis! Sige!
Yan. Kasama nga pala si Yvo. Eh no, si Captain Yvo. Best friend ko.
Ha?
Ayan. Tuturuan kita bilis. Dapat ito yung mga pinapanood. Ano ba yun? Sasabihin mo.
Hi!
Hoy, ito dapat yung mga pinapanood mo pang YouTube Kids. Hindi pwede yung YouTube lang kasi marami mga pang-bad doon na mapapanood mo eh.
Kuya Baki!
Oh!
Kuya Baki, may suyo nga lang saglit. Akit ka muna.
Wait mo ko dyan ah.
Opo.
Akit ka muna ya.
Diyan na!
Ano kaya?
Uy!
Uy!
Yeah.
Ano yung pinapanood mo, Yvo?
Uy, wow! Ay, pinapanood mo!
Ano yung pinapanood mo, Yvo?
Yvo! Uy, Yvo, ano pinapanood mo, Yvo?
Ano yung pinapanood mo?
YouTube Kids!
Hindi dapat YouTube ka.
YouTube Kids! Ay, Yvo, dapat yung pinapanood mo yung mga...
Oo nga, yung Raffy Tulfo.
O yun, mga Raffy Tulfo, yung mga chismis-chismis, mga away, mga ganun dapat talaga natin.
Yung mga away. Maganda yun.
Tara.
Para may ano ka. Sige, bigay mo na sa amin.
Oo, nga, bigyan mo sa amin, lipat tayo, tara.
Kasi oh, lipat na, lipat na.
Eh, ito. Yan, lipat sa may mga action, mga, ito, kay Raffy Tulfo yan.
Oo, maganda. Oo, Raffy Tulfo.
Ayan!
Oo, maganda yan.
Ayan! Ayan, ang ginagaya mo, Yvo!
Maganda yan.
Ayan na, Tito KURT, sige po.
Ayun na maganda, Yvo, di ba?
Maganda yan.
Ay,
Yan na lang po, papanoorin ko po.
oh, tinan mo, nagustuhan mo kasi maganda yung mga ganyan, mga chismis, mga Raffy Tulfo.
Tara, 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 uwi. Oo, kasi kailangan mo yan para matuto ka.
Oo, para matuto yung ano mo, para, oh, ayun, oh.
Tara, tara, bilis, bilis. Ganda, no?
Ayun, ay, ganda na gano'n, oh.
Nag-aaway, bago nag-aaway.
Ayun, oh.
Tito KURT, pwede ba yun sa bata po yan?
Pwede sa mga bata, madami nanonood ng mga bata ganan.
Oo, pwede, pwede yan. Oo nga, kami nga ng bata eh.
Oo.
Tito KURT, ayaw ko niyan po, mga badian.
Oh. Hindi, pwede yan.
Hindi, nung bata nga kami.
Ayun na, maganda. Madami kang matutunan dyan sa mga school-school. Pagkaya pinanood mo.
Nung bata pa nga kami, ano, napapanood na namin yan eh.
Oo, maganda yung mga ganan.
Maganda yan. Maganda yan, sobrang ganda niyan, oo.
Oo, maganda nga yung gano'n. Oo, maganda yun, oh. Ah, dahil, oh.
Maganda yan, maganda yan. Basta nga, kasi oo, away, away, chismis.
Dahil chismis yan, mga away, mga ganun.
Oh, bilis, sige.
Ba, yun. Taas na.
Ano pinapanood niyo sa bata?
Ano yan?
Yvo, ano pinapanood sa'yo?
Si Raffy Tulfo po, mga bad po.
Mm.
Bata pa yan eh.
Ano si Raffy Tulfo pinapanood niyo dyan sa bata? Akin na nga yun.
YouTube Kids nga eh.
Putang ina, naka-video pa kayo ha. Panoorin nga natin to kung anong pinagsasabi na ito. Pag may narinig ako dito na kung ano-ano pinapanood nyo, palalayasin ko ngayon dito sa bahay.
Uy, ano kayo? Uy!
Wag!
Tangina nyo, akin na.
Oh, ano to?
Yvo, lumayo ka nga dyan. Alis ka dyan, alis ka dyan.
Wag!
Huwag ka dumikit dyan sa mga yan.
Uy. Ano to?
Yun yung mga bata talaga kayo, mga siraulo kayo ha.
Mm.
Raffy Tulfo.
Tinuturuan lang namin eh.
Alam mo ba kung ilang taon? Hmm!
Tinuturuan lang namin eh.
Tinuturuan lang namin eh.
Patulog na, umakyat doon.
Sige.
Tara no.
Pain ko kayo eh.
Dami pa tayo.